A day in my life as kunyang o cheche dito sa Hong Kong. Ngayon ang araw na to dapat ay pangkaraniwang araw lang kasi po summertime dito. Pero ibahin nyo sa Hong Kong. Mostly dito kung kailan pang summer, doon pa nagiging busy ang mga bata dito. Kung dyan sa Pinas, ang summer ay pahinga ng ating mga kiddos, dito naman ay busy sila sa kaliwa't kanan nilang summer class. Ewan ko lang po kung kami lang ang meron sa ganitong schedule mula Lunes hanggang Sabado. Sa Linggo naman, ay may free time naman din ang mga magulang nila para i-bonding yung mga bata. Dahil na sharp na ang oras namin ni ate, ito at dadaan na lang kami dyan mamaya. Bibili na lang kami ng ulam. Kasi pagdating namin sa bahay, tamang pahinga lang, tapos bihis na naman ang mga bata. Pupunta na naman kami sa another class namin. Ganon ang buhay dito sa Hong Kong. Dito kami bumili ng ulam. 45 lang, pero marami na yung ulam na mabibili mo. Pero syempre, sayang sana. Kasi nga wala na kaming time, kaya no choice kami, bibili na lang. Pagdating namin sa bahay, pahinga ng konti pagkatapos namin kumain, tapos balik na naman agad sa panibagong klase. Sabi naman ng iba, dito daw kasi kapag bata pa, dun sila nagiging busy. Para pag college nila, hindi na sila hirap. Yun yung sabi nila dito sa amin. Sa mga natatanong ko kung bakit ganito dito. Bakit parang walang pahinga ang mga bata? Imbes na pahinga nila yung summer, eh marami silang mga activities na ginagawa. Yan daw ay para hindi sila mahirapan pag college nila. Kumbaga parang makakapagtrabaho yata, correct me if I'm wrong. Makakatrabaho sila habang nag-aaral. Kasi dito, hindi kasi kagaya dito sa Pinas na pag nakatapos na ang bata ay matutulungan niya na ang magulang. Dito, pag napatapos na ng magulang ang bata, bahala na siya sa buhay niya. Thank you for watching my mini vlog. Bye!